Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Pagdungaw ng Poong Nazareno kay Birheng Maria sa San Sebastian Church, inaabangan na. Umaabante sa balita si Abante reporter Cherk Balagtas.
Kaabante Charmaine, oo nga, inaabangan na nga yan, ah, nasa pitong liko na lang at magaganap na nga yung sinasabi nilang padungaw kung saan dadaanan nga na pong itim na Nazareno si, ano, ah, si Virgin Mary sa may San Sebastian. Sa ngayon nga ay nasa ah, Castillejos Street na. Kumali, ah, kumaliwa na sa Castillejos at susunod ng kakaliwaan din, nalilikuan yung Farnesio Street. Tapos kakanan naman sa Arlegui, tapos Nepomuceno Street, Concepcion Aguila Street, Carcer Street, tapos kakanan ulit sa Hidalgo, papu- patungo sa Plaza del Carmen. Dun sa may ah, ka- ah, kaliwa nila sa Bilibid Viejo, ah, papasok ng Gonzalo Puyat, doon naman, doon na nandun yung location ng ah, San Sebastian kung saan nga magaganap yung pagdungaw nga nung sa mahal na Birhen. Magkakaroon sila ng saglit na prayers do, na prayer vigil doon, tapos saka uusad uli yung ah, yung pag-andar ng andas. Balik sa'yo, Charmaine.
Maraming salamat at ingat dyan, Kaabante Cherk Balagtas.
Ah, salamat.
Abante Radyo Live Report.
Kita ng mga nagtitinda sa Quiapo Church mas matumal ngayong taon ayon yan sa ilang tindera. Umabante sa balita si Abante reporter Jost Ignacio.
Charmaine, tama ka dyan, mas matumal ang bentahan ngayon kumpara noong nakaraang taon. Ito ang sinabi ng ilang tendera sa labas ng Quiapo Church na may dalawampung taon nang nagbebenta sa lugar. Sa panayam ng Abante Radyo kay Mary Grace Tipada, dalawampung taon nang nagbebenta ng imahe ng Nazareno. Mas matumal ang kanilang bentahan ngayong taon kumpara noong nakaraang taon. Ayon kay Dipat, ito ay dahil mas binuksan na rin kasi para sa lahat ang simbahan. Ayon naman kay Annabel Florido na dalawampung taon na rin nagbebenta ng mga iseso, dahon, langis, mas maganda rin anla ang kanyang benta noon. Ito naman, Charmaine, ay dahil nagbawas na rin kasi ito ng tinda ngayong taon dahil kumpara noong nakaraang taon may kasama pa kasi itong nagtitinda. Si Bochay naman na ilang taon na rin nagtitinda ng kandila sa Quiapo Church, mas maganda para sa kanila ang bentahan ng kandila ngayong taon dahil pinayagan na na sila sa bandang loob ng simbahan. Si Marisa Leguahi naman, okay naman para sa kanya ang kita ng itinitinda nitong mga panyo at pamaypay. Hindi naman rin anla matumal at hindi din naman ganong kalakas, kundi katamtaman lang. Yan muna latest, Charmaine. Para sa Nazareno twenty twenty-five, ako si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio. At para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.